So ito mga idol, magkulay lang ako ng mga ilang piraso lang mga idol. Oh. Napakataba. <laughs> Malalaki. Chinese kangkong. Ito ay ano, tinatanim sa walang tubig mga idol. Oh. Hindi siya nabubuhay pagka may tubig. Kailangan sa ano mo siya itanim, yung walang tubig. Oh, yan. Kuha lang ako ng ilang piraso. Matataba mga idol. Oh. Fresh na fresh na gulay. Oh, di ba? Hindi mo na kailangan lumayo maggulay, nasa tabi-tabi lang ng mga bahay mga idol. Oh. Oh, so ayan mga idol, oh, kumuha lang ako ng mga ilang piraso pang sahog lang sa gulay. Oh. Mahaba yung kanyang dahon. Oh. Palangag.